Ito, ito guys yung kung tawagin ay mga human spider, no. Sila yung mga mahirap ang trabaho guys. Yan, yung mga tao na yan na nasa gilid ng building ano. Buwis buhay yung kanilang trabaho guys, no. Ayan, mahirap yung guys, trabaho na yan. Sa peligro ang kanilang buhay dyan guys. So ayan, dapat silang hangaan dahil kahit ganyan trabaho nila, lumalaban sila guys na uh, masipag. Kahit buwis buhay, matapang sila sa buhay guys. Kahit ganyan yung kanilang trabaho guys, laban sila. So dapat hangaan yung mga tao na to guys, no. Ano, mahirap yun guys kasi yung kanilang ano sa sarili, tali lang yata yung ano ng ano, safety ano. Yan. At yung building na yan guys, mataas yan, almost twenty floor yun guys, yung building na yan. So nakakabilib yung mga tao na to guys, no, kahit mahirap yung trabaho, eh walang pinipili ano. Basta mahalaga ay ano, itawag dito yung marangal. So yan, dapat ano to mga tao to, hangaan, no? Tularan. Yan guys. So nakakabilib yung kanilang uh, katapangan guys, no, kahit ganyan yung kanilang trabaho guys, ay patuloy pa rin silang nagsisikap. So ayan guys, dalawa sila oh, sa taas ng building ano. Taas ang building na yan guys, almost uh, twenty floor yung building na yan guys. Yan. Uh, mukhang bagong gawa ang building na to. So yan, di natin alam kung magkano sahod ng mga to, pero tingin ko siguro, siyempre mahirap yung trabaho nito, siguro medyo may kalakihan yung sahod ng mga to. Pero okay lang, worth it naman dahil nakikita naman natin na yung kanilang ginagawa ay mahirap yan. So mahirap talaga yan dahil buwis buhay yan guys. Kunti pagkakamali mo dyan guys, buhay ang nakasalalay mo dyan. Dahil mataas yan, talaga may paglalagyan ka dyan guys. Kunti pagkakamali mo lang. So yan guys, nakakabilib lang sila ano. Kaya nakunan ko sila ng video dahil nakakabilib, nakakahanga yung kanilang katapangan, kasipagan. So yan talaga mga Pinoy guys, no? Sipag talaga. Ayan. At nakaka-inspired sila guys, no? Ano nga dapat tularan guys, no? Walang pinipiling trabaho, mahirap man o madali yung mga to, laban lang. Hirap yan guys, no? Tingnan nyo naman, nakahang sila guys. So ayan, no? Tingnan nyo yung isa guys, so ayan, no? So medyo malayo lang yung kuha ko guys, no? Kaya ganito, medyo maliit sila tingnan dahil malayo yung kuha ko.
So ayan guys, no, nakakabilib sila, no? Yung kanilang location mataas na yan. Malapit na sila sa rooftop eh, ano? At talagang mataas naman yung building na yan guys. So medyo malakas siguro yung hangin sa taas na yan. Dahil nasa ano sila eh, malapit sila sa pinakatuktok eh. So ayan, dito na lamang guys ang aking video, ano. So yan, inspired lang ako sa mga tao na to. So ingat po tayo lagi guys. Maraming salamat po sa mga manonood ng video nito. Hungry Man Vlog po. Huwag pong kalimutang mag-follow po, no? Please support my channel, Hungry Man Vlog. So hanggang dito na lamang po. Ingat po tayo lagi sa maghapon at pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. Yun lamang po at God bless po.